Ayan, magandang umaga, mga katrabaho. <clears throat> Ngayong umaga ay magbubuhos tayo ng flooring dito sa ating terrace, mga katrabaho. Bali, maghahalo na lang, ano, semento. Mga nakang semento. Kaya rin bilas nandiyan sa liwan titang gripo na. Katakabi eh, palitan yun ta, lawan tayo tutukin. Tampas, itang gripo aku, palitan tayo. Ito. O, pasali lang bayo. Brother, pakitanggal mo na pa ini. Ini. Pakitanggal mo pa, kate istorbo karela. Na? Ano na?
Wa, ini pakitanggal me pa, oh. Pati ron. Ampong kay, dagdagan mu no rin, oh, patapay ito, putulan. Pwede na ito, no? Pandoble mu na. Bala, kaya na papatungan na kanu mabasa yun, no? Pangakain na yan, magmantsa. Patang kulayan.
Ito na.
Dadalhin niyo na 'to, sir?
Oo, kung meron na.
Sige, pa-prepare ko lang po muna.
Oh, magkano ba abutin?
15, 15,840.
Makakabili ka ba ng ano niyan? Kung halimbawa per piece?
Hindi po.
Eh kung halimbawa may basag siya,
Kapag may basag po, balik niyo po dito, resibo, tapos papalitan namin.
balik agad. Papalitan siya. Ayun, pwede raw siyang palitan.
30 days po yun.
Halimbawa, kung isa lang siya, pwedeng palitan.
Opo, ang gawin mo sir, yung 18 boxes, ipunin mo na po lahat yung mga basag.
Basag. 30 days naman siya, no?
Opo.
Ah, okay, sige. Wala naman 30 days. Siguro mga 3 days naman tapos na yan. Oh, sige. Ilan ba yung ano niya? Ilan ang stock nyo rito para alam ko?
20 boxes po.
Hindi, yung stock nyo rito.
20 boxes.
Ah, 20 box lang. Mm. Ah, kung kukulangin man ako, bali may natitira pang dalawa, no?
Mm.
Ah, sige, pwede ko nang balikan, no? Sige.
Kung sakali naman kasi sir, yung 2 box ko, pampalit ko na yun sa basag mo kung meron.
Ah, basag. Okay, sige. Okay, thank you.
Pero kung gusto mo magpa-request, pwede naman sir, kaya lang mga 7 days.
Ito isang batch lang to, no?
Titignan natin sir.
Ah, para ano, baka iba-iba yung kulay niya.
Kung sakaling ibang batch, papacheck ko na lang sa inyo ng actual.
Ah, okay. Sa doon sa ano, sa pag na-UV na, ganun.
Opo, dito, hindi, dito sir.
Ah, okay.
Kung ano, papacheck ko na po ulit.
Makikita naman yata sa ano, yun, no? Sa box.
Sa box, opo.
Kung yung batch niya. O, sige. Kahapon kasi nagpunta ako doon sa kabila, sabi nung nakaraan, meron. Eh ngayon, kinukuha ko na kahapon, wala raw, kulang daw yung...
Saan po kayo galing na branch? Sa may...
Dito sa may, ano, Mexico.
Ah, sa Mexico? Ba't wala daw po sila?
Wala. Meron na kulang daw eh. Nasa ano lang, 8 box lang. Eh inaano ko, baka yung batch niya hindi parehas. Eh sabi niya rito daw, nasa 160 daw, 162.
Opo. Check, pa-check ko lang din po yung sa akin.
Okay. Okay, sige pa-check. Ayan mga katrabaho, nandito tayo sa Wilcon.
Wait lang, sir.
Dito sa may San Nicolas, no, San Fernando. Ayan, umiikot pa tayo. Sabi niya pala kahapon, Campo Libas din yata, no. Sa may Campo Libas nga yung sinabi. Akala ko Kapitolyo yung na, ano ko, narinig. <clears throat> No. Ayan bro, na ano ko na, nahanap na natin yung tiles. Meron na tayong ano, kakabit. Ayan, magkaiba kasi yung ano niya, <clears throat> yung kulay, no?
Yun na po, ano.
Mas dark kasi to, yung kabila kaysa rito. Pero ito okay na rin naman siya. Pero mas maganda sana ito. Para kahit na hindi ka na mag-emulsion, no?
Kasi bali, ano lang po sir, 3, 6.
Ayan, balik tayo ulit dito sa Wilcon, yung kulang nung binibili pa nating tiles, no? Yung 60 by ano, 30. May kulang pa tayo. Nakakuha na tayo sa San Agustin, mga katrabaho.
Ito. 56 pieces. Magkano dito?
154.
Magkano last price?
Ilang pieces, sir?
56.
149 lang.
Hanggang 149. Oh, sige, bigyan mo akong 56 pieces. Ayan mga katrabaho, para maano na natin. Ayan, nandito tayo ngayon sa Tile Center para maano ko na rin to. Mabili na rin, no? Para tapos na yung ano natin. Yung magiging ano natin doon sa ano, sa daan. O yung ano, doon sa terrace, no? Kasi baliktad ka, George, yung ano mo. Baliktad yung kontra mo. Baliktad yung kontra mo. Oh, sige, bahala kayo.
Ta, George. Oh, mo pero tayo.
O yung ano.
Natibaga mo.
Kung siya mas malo. Dapat nasisingo eh.
Apo, yan lang yun.
Yan yun. Ay, kaya kwenta yan. Alay, baka mura kayo yung nagari yan. Bababaya ka
Tali kaya pa sila.
Ayan, ito yung bagong poso, bro. Yung pinabili mo.
Problema na ito, pasisingo ito.
Okay na. Eh, bro, okay na. Iragsaya ta.
Okay na yan. Ilan naman yan? Metong?
Meto.
Oo. Torang resibo mo, no? Torang resibo ko. O, be mo na ako, lista ko rin. Pero itong kaya ko.
200 ko na ba?
Ah, 200.
Second ka.
O, warte ko 200 kaya ko. Ha? O yan naman, eh, Karen. Oh, tapos na yun sa'yo dyan.
Wala na naman yung metro.
Hindi mo na naman
Puro na lang nawala yung mga gamit.
May mga katrabaho na ano. Uy, nano yun? Tama pa. Hindi mo yan din dadala naman.
Sa tamigan din.
Oh, ito yung mapa na binigay ko sa kanya. Oh, hindi naman siya maliligaw. Oh, oh pero eh, si tiro ko kaya ka.
Maliyo, paano niya? Itong
Paano niya kanu?
Paleta rin ba? Paleta rin ba?